Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa probinsya, may dalawang matalik na magkaibigan, si Raul at si Victor. Bata pa lang sila, hindi na sila mapaghiwalay. Magkasama silang namimitas ng prutas sa gubat, naglalaro sa ilog at nagtutulungan sa bukid. Lumaki silang parang magkapatid. Ngunit isang araw, dumating sa kanilang buhay si Loida. Si Loida ay isang dalagang napakaganda. May mahaba siyang buhok na sing-itim ng gabi at matang tila lumiliyab sa bawat titig. Tahimik siya at may kakaibang pang-akit na tila hindi maipaliwanag. Simula nang lumipat siya sa baryo, hindi na siya maalis sa isip ni Raul at Victor. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, may bumabalot na misteryo sa kanya. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ng dalawang magkaibigan kay Loida. Hindi nila sinabi sa isa't isa, ngunit alam nilang pareho nilang gusto ang dalaga. Si Raul ang mas maamo at mabait sa kanilang dalawa, ay palaging nagdadala ng prutas kay Loida. Samantalang si Victor, na mas tahimik, ngunit may mas matinding determinasyon, ay laging nag-aalok ng tulong sa bahay ng dalaga. Ngunit may isang bagay silang napansin. Hindi nila kailanman nakita si Loida sa umaga. Palagi lamang siyang lumalabas sa hapon at lumalakad sa kakahuyan sa gabi. Bakit kaya hindi natin siya nakikita tuwing umaga? Tanong ni Raul isang gabi habang sila ay nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga. Siguro'y mahimbing siyang natutulog, sagot ni Victor. O baka may tinatago siya. Nagkatawanan sila, ngunit may bumabagabag kay Raul. May kakaiba kay Loida at gusto niyang malaman kung ano ito.
Isang gabi, naglakas loob si Raul na sundan si Loida. Nakita niya itong naglalakad patungo sa kakahuyan. Suot ang kanyang puting saya. Maingat siyang sumunod. Ngunit nang makarating sila sa isang madilim na bahagi ng gubat, biglang naglaho si Loida sa kanyang paningin. Napatingin siya sa paligid. Walang tao. Ngunit naramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Paglingon niya, may dalawang mata sa dilim, pula, matalim at gutom na gutom. Biglang tumakbo si Raul pabalik sa baryo at hindi na lumingon. Nang makarating siya sa bahay, humihingal siya sa takot. Hindi niya alam kung anong nakita niya. Ngunit isang bagay ang sigurado, hindi ordinaryo si Loida. Kinabukasan, sinubukan niyang sabihin ito kay Victor. Ngunit hindi siya pinakinggan ng kaibigan. Hindi mo lang matanggap na ako ang mas gusto niya, natatawang sabi ni Victor. Hindi ito biro, Victor, sagot ni Raul. May kakaiba kay Loida. Ngunit hindi siya pinaniwalaan. Sa halip, mas lalo pang lumapit si Victor sa dalaga. Lumipas ang ilang araw at napansin ng mga tao sa baryo na may nawawalang hayop. Mga baka at kambing ay natatagpuang gutay-gutay. Wala nang dugo. Ang takot ay lumaganap at nagsimulang maghinala ang mga matatanda. Aswang, bulong ng mga tao. Si Raul ay mas lalong kinabahan. Alam niyang si Loida ang may kinalaman dito. Isang gabi, nakapagdesisyon siyang puntahan ang bahay ng dalaga. Tahimik siyang sumilip sa bintana at doon niya nakita ang isang nakakakilabot na tanawin. Si Loida nakatalikod habang ang kanyang katawan ay unti-unting nagbabago. Ang kanyang balat ay lumulutong na parang tuyong dahon. At ang kanyang likod ay unti-unting bumukas. Lumalabas ang isang pares ng mahabang pakpak na kulay itim. Ang kanyang mga kamay ay humaba, ang kuko ay tumalim, at ang kanyang bibig ay bumuka. Lumabas ang mahabang pangil.
Si Loida ay isang aswang, ngunit ang mas kinagimbal ni Raul ay ang taong nasa harapan ni Loida, si Victor. Nakahiga si Victor sa sahig, walang malay. Dahan-dahang lumapit si Loida. Inilabas ang kanyang dila na parang ahas at handa ng lapain ang kaibigan ni Raul. Sa takot at galit, biglang bumagsak ang isang kahoy mula sa itaas. Napatingin si Loida. Napansin niyang si Raul ay nakatayo sa may bubungan, may hawak na kutsilyo at bawang. Huwag mo siyang sasaktan, sigaw ni Raul. Ngunit ngumiti lang si Loida. Ikaw ang dapat kong piliin, Raul, bulong niya, ngunit masyado kang matalino. Biglang sumugod si Loida kay Raul. Ngunit sa isang iglap, isang matalim na sibat ang bumaon sa kanyang dibdib. Si Victor, nakagising ito at sa huling lakas niya, sinaksak niya si Loida ng sibat na nilubog sa asin. Napasigaw ang aswang at sa isang matinding pagsabog ng itim na usok, nagkalasog-lasog ang kanyang katawan hanggang sa tuluyang maging abo. Hawak-hawak ni Raul ang sugatang si Victor. Salamat, mahina nitong bulong. Ngunit hindi na umabot ng umaga si Victor. Ang sugat na natamo niya mula sa aswang ay hindi na gumaling. Sa sumunod na araw, ang baryo ay nagluksa sa pagkawala ng binata. Si Raul naman ay lumisan sa baryo at hindi na muling bumalik. Hindi niya kayang manatili sa lugar na nagpapaalala sa kanya ng kanyang kaibigan at ng dalagang muntik niyang mahalin. Ngunit bago siya tuluyang umalis, may isang bagay siyang napansin. Sa malayo, sa ilalim ng isang lumang puno, may nakatayo, isang babae na may mahabang buhok, puting saya at pulang mata. Ngumiti ito at biglang naglaho. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.